Masakit.
Upo muna, sir. Ang, pero may puwersa siya.
May naiano ko siya.
Nagagalaw lahat, o functional siya lahat.
Naigagalaw naman. Oo, pero ito, ah, example 'pag hihiga ako parang may ngalay pa rin, yung masakit pa rin siya.
May ngalay siya. Kahit hindi siya, pag nakahiga na, kahit hindi siya gaano namumuhat sa ginagalaw, may nararamdaman kang ngalay.
Oo.
Ah, okay.
Yung parang kailangan ire-rest ko siya talagang ano.
Mm.
Basta 'pag ginalaw ko siya mara may ramdam.
May ramdam siya.
Oo, at saka 'to, hindi ko alam kung bakit kasama 'to.
Hindi sir, kung halimbawa may naipit dyan na sa ugat sa may elbow, labas talaga dyan. Damay talaga yan siya.
Oo.
Oo. Ngayon, ang mayroon ka bang movement yan na pwede mong gawin ngayon na natitrigger o nararamdaman mo yung sakit?
Dito dito, ayan mga ganyan, oh.
Ay, yan, may sakit na yan.
Mm. Pero tolerable naman, tolerable kumbaga, basta ginanyan ko siya may sakit.
Tolerable sakit.
Eto medyo 'to wala.
Wala. Pero pag dito,
Ayan, masakit.
yan lang. Bukod dun, pag may, may ibang movement pa.
Parang paano ba ang gag paano ko ba siya i-explain?
Ano?
Um, 'pag halimbawa tulad 'pag natutulog ako, minsan lagi nakaganyan, parang kailangan ko lang siya i-relax pero basta 'pag ginalaw ko siya, may ramdam ang unlike dito na wala naman na ano, ito may ramdam siyang sakit.
Mm.
Eto lang yung ano ko, parang concern ko.
Sige, sir.
Tapos siguro nga sabi mo nga effect naapektuhan 'to. Yun lang naman yung ano.
Sige, sir.
At saka sir yata na ano ko, sumasakit din 'tong paa ko. Hindi ko alam kung baka natapilok ba ako.
Saan area, sir? Saan area, sir?
Ito, ito.
Ah, yan. Mm. Pero anong sakit niya, sir?
Baka may naipit na ugat, eh, hindi ako sure, eh.
Mm.
Pero nag naigagalaw ko naman siya pero yun nga may nararamdaman lang.
Kailan nag nag-start, sir?
Mga Paba paano siya, eh, pasulpot-sulpot lang.
Pasulpot-sulpot.
Oo.
Ah, okay, sige.
Hilatan nga.
Okay lang. Relax lang. Hinga malalim. Labas. Walang mag-ano. Relax lang.
Relax. Sir, tagilid tayo, sir. Harap sa akin. Usog dito konti, sir. Sakit. Hinga malalim. Labas. Isa pa. Okay, kabila, sir. Isa pa. Isa pa. Okay. Sir, upo tayo, sir. Dito ba yan?
Hindi pa.
Hindi, kabila. Maga to, sir.
Ito daw ano.
Na paano ba to?
Wala naman.
Maga nga, sir.
Pero hindi naman sumasakit. Yung ano lang, yung sinasabi ko lang sa'yo na gano'n. Or parang dati pa, matagal na, kahit di pa nangyayari, hindi siya pantay.
Hindi na talaga to siya pantay.
Hindi ko sure eh. Hindi ko.
Ano magkakas siya? Isa pa. Yun.
Pag hindi yan siya may balik kasi sir, mamamaga siya pag ginagamit. Atras tayo sir.
Ah.
Pag napwersa, namamaga. Relax. Labas. Kamay dito, dalawa. Hingang malalim. Labas.
Sarap.
Tapos dito yung ulo mo sir. Higa ka sir.
Ano?
Ding, pahawak ako ng paa ding.
Ha?
Dito pa, dito. Okay. Angat ng ulo sir. Uh, atras ka daw sir.
Atras.
I mean sa akin dito. Usap pa lang. Hinga malalim. Labas. Gusto mo atras sir. Hinga malalim. Gusto mo. Labas.
Ah, sarap. Masarap.
Sir, okay na sir. Pwede bumangon. Check daw natin sir yung sa braso kung may changes ba konti.
May changes naman.
Babawas naman yung sakit. Pero yung sa ano sir, oh, sa may wrist sir.
Hindi ko alam, hindi kaya
Kasi pag ganyan kasi sir, pag hindi siya naibalik, pag ginamit mo siya mamamaga. Tapos mawawala siya ulit. Tapos pag na, na basta pag na, na pressure siya, nagagamit siya ng todo, mamamaga siya. Tapos pa-check mo na lang pa kung anong pwedeng, kung anong pagka-position.
kung ano yung resulta ng hindi ko kasi matandaan kung nandito pa yung mga video.